Ngayong araw nga pala ay matigas na yung ginawa kong bagong flavor na ice candy. Chocolate, Milo, at cookies and cream 3 in 1 na nga to. Kaya para malaman ay tinikman ko na nga yung lasa. Grabe, sobrang sarap nga. Sigurado ko magugustuhan to ng mga batang customer ko. Kaya naman isang umaga, simula na ulit ang ating ice candy serye. Medyo maaga-aga pa nga ng mga oras na to. Wala pa akong customer, lahat na nasa school pa. Kaya naman gagawa ulit ako ng bagong ice candy. Pero this time meron akong susubukan. Meron ako isang bagong ingredients na idadagdag. Ito nga yung all-purpose cream. Para daw maging ice cream yung texture niya. Medyo malaki-laki nga lang ang puhunan ko, 257. Susubukan ko na ulit magluto kaya nagsalang na ako ng tubig. Nung kumukulo na, naglagay na ako ng cornstarch. Pwede rin naman cassava flour. Ito nga lang ako minsan medyo napapagod. Para maging Oreo, dinudurog ko nga pala yung mga cream. Wala kasi kaming blender kaya minamano ko na lang siyang durugin. Kaso nagdadalawang isip ako kung ilalagay ko pa ba tong all-purpose cream. Kasi una-una, malapot at maganda na tong texture ng kinanaw namin. Pagkatapos yung cream nga pala ng cream, siya na yung naging substitute para hindi na ako maglagay ng all-purpose cream. Hindi nyo man nararamdaman pero kita-kita nyo naman para malapot na yung texture. Kaya pag tumigas siya sa ref, hindi siya icy kundi para talagang ice cream na rin. Ito nga lang din na isa pang nakakapagod. Masakit sa likod at nakakangalay. Nakagawa nga lang pala ulit ako dito ng 79 pieces. Bali tutubo pa ako dito ng 200. Kasi hindi ko na naman nilagay yung all-purpose cream. Kung sakaling nilagay ko pa yung 150 na lang ang tutubuin ko. Pero sabi ko nga, hindi na ba rin maliit ang tubo ko, basta mahalaga nauubos. Ilagay ko na nga din pala to sa ref namin para hapon o mamayang gabi matigas na. Lumabas nga pala muna ako saglit para magpahinga. Tapos meron ako nakita mga estudyante na papasok dito sa loob namin. Akala ko bibili sila sa akin ng ice candy. Pero lumagpas sila. Grabe, sakit pala umasa. Akala ko bibili sila kala Boy Skincare. Pero hindi, lumagpas din pala sila. Buti na lang binigyan ako ng pag-asa nitong batang to. Kahit sa paisa-isang bili nila, nagkakaroon ako ng pag-asa. Kaya nga pala si Ramil, eh, nakaka 3 points na siya. Ang bagong customer ko, nagiging suki ko na rin. Dalawa pala na pagbebentahan ko, nagkaroon agad ng problema. Ito kasi aso ko na si Nataro at si Saruka ay nasa terrace namin. Pag may customer si Boy Ubo, pinapapasok namin itong mga aso namin. Kaso lang hindi ako makakilos ng maayos kasi tingnan nyo naman, kahit saan ako pumunta, sumusunod yung dalawa na yan. Kaya naman maya-maya rin, pagkatapos bumili ng customer ni Boy Ubo, binuksan ko na yung kusina at meron nang ulit bumili sa amin. Grabe, hindi ako makapaniwala, taga Santa Rosa pa sila. Kung alam niyo lang kung gaano kalayo yun. Sobrang init, pawis na pawis at nag-bike lang sila para lang bumili sa akin ng ice candy. Pagkabili nga at pagka-picture nila sa akin, akala ko uuwi na sila. Kaya naman pinapasok ko ulit yung mga aso ko dito. Kasi nga sinulit na nga pala niya yung pagdayo dito. Pagkatapos niyang bumili sa akin ng ice candy, bumili na siya ng isda kay Boy Ubo. Hinahayaan nga siya ni Boy Ubo na siya na ang sumipat kung anong gusto niyang isda. Pero hindi, dinahayaan din niya si Boy Ubo ang mamili. Kaya naman salamat sa pagbili mo ng ice candy at ng isda sa amin. Alas 2 na nga to ng tanghali. May mga ilan-ilan ng estudyante na bumuuwi at nabili sa akin. Akala ko nga baka tumigil na ako sa pagbebenta ng ice candy. Kasi nga akala ko wala nang bibili. Dami nga nang bumibili sa akin. Tanda ko yung mukha-mukha nila pero yung mga pangalan nakakalimutan ko. Ito nga pala isa ay kamukha na isang vlogger na kaibigan ko, si Kanguso TV. Di pa rin talaga mawawala yung mga mahiyain kong customer. Grabe, napakamahiyain nila pero 10 piraso ang binili nila sa akin. O diba, sana all mayaman. Kaya naman salamat po pala sa mga bumili. Kaya naman habang walang customer, dating gawi nga pala. Ilakad nga pala ulit kaming buong team Dugyot kaya maliligo na ako. Nagalit pa nga sa akin si Boy Skincare kasi sobrang tagal ko daw maligo pero ang totoo 3 minutes pa lang naman ako sa banyo. Paglabas ko nga nakita ko kanina pa pala sila naghihintay. Pero kasi kami meeting na aateran. Kaya naman syempre hindi tayo pwedeng maging dugyot for today's video. Suot ko na nga yung pampasko ko eh. Syempre dahil mainit, nag-jacket si Boy Skincare, bawal masira ang skincare niya. Hindi ko nga pala muna sasabihin kung saang lugar to. Basta ito na yung oras na nagmi-meeting kami. Basta masasabi ko lang si skincare nga pala ang bida. Kaya naman pagkatapos ng meeting, kada uuwi kami ng gabi, una ko talaga tinitingnan yung listahan ng mga bumili sa akin. Pagkatapos ay dahan-dahan ko pa binubuksan yung ref kung marami pa o konti na. Salamat naman at kahit papano ay medyo kumunti na. Sabagay, gano'n naman talaga lagi, hindi lagi malakas. So yun lang, thanks for watching. Bye bye!